Sa kabundukan ng Baguio City, matatagpuan ang isang lugar na hindi lamang nagtataglay ng makasaysayang kahalagahan kundi nagsisilbi ring pugad ng disiplina, tapang, at dangal ng mga kabataan na nagnanais magsilbi sa bayan. Ito ang Fort Del Pilar, ang tahanan ng Philippine Military Academy o P M A. Maraming naririnig ang mga tao tungkol sa akademyang ito, ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakakaunawa ng kasaysayan, buhay, at kahulugan ng lugar na ito para sa sambayanang Pilipino. Sa ating paglalakbay ngayon, kikilalanin natin ng mas malalim ang Fort Del Pilar, ang simbolo ng pag-asa, sakripisyo, at pagmamahal sa bayan. Magsimula tayo sa kasaysayan. Ang Fort Del Pilar ay ipinangalan kay Gregorio del Pilar, isa sa pinakabatang general ng Katipunan at tinaguriang Boy General. Sa edad na dalawampu't dalawang taon, ipinakita niya ang kanyang tapang sa labanan sa Tirad Pass kung saan buong puso niyang ipinagtanggol ang bayan laban sa mga Amerikano. Ang kanyang sakripisyo ay naging inspirasyon sa mga henerasyon ng sundalo na sumunod. Dahil dito, itinayo ang akademya sa Baguio bilang pagpupugay at paalala na ang tunay na paglilingkod ay nangangailangan ng buong pusong dedikasyon. Noong una, ang pagsasanay ng mga sundalo ay ginaganap pa sa Intramuros, Maynila. Ngunit dahil sa pangangailangan ng mas malawak at mas ligtas na lugar, inilipat ito sa malamig na kabundukan ng Baguio. Ang Fort Del Pilar ay hindi lamang isang pasilidad, ito ay naging simbolo ng pag-angat at pagbabago sa sistema ng militar ng Pilipinas. Dito hinubog ang mga pinuno na mamumuno sa hukbong sandatahan at magsisilbing gabay sa kapayapaan at kaligtasan ng bansa. Ngayon, tingnan naman natin ang buhay sa loob ng Fort Del Pilar. Ang mga kadit sa P M A ay hindi lamang tinuturuan ng taktika at estratehiya sa labanan. Higit pa rito, tinuturuan silang maging huwarang mamamayan. Mahigpit ang disiplina mula sa paggising ng maaga, pagsunod sa tamang uniforme, at pagtupad sa mga utos ng walang pag-aalinlangan. Sa bawat araw, ang mga kadit ay humaharap sa pisikal, mental, at emosyonal na hamon. Ngunit sa kabila ng hirap, natututo silang magtulungan, maging matatag, at higit sa lahat, magpakumbaba. Madalas marinig ang mga kwento ng hirap sa P M A, walang sapat na tulog, halos walang pahinga, at walang puwang para sa pagkakamali. Ngunit para sa mga nakatapos, ang bawat pawis at pagod ay may kapalit, ang dangal na maituturing silang opisyal ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang unipormeng kanilang suot ay hindi lamang tela, ito'y sagisag ng tiwala ng sambayanan na sila'y magiging tapat at handang magsakripisyo para sa bayan. Sa tuwing bumibisita ang mga turista sa Baguio, kadalasan ay dinarayo nila ang Fort Del Pilar. Hindi lamang dahil sa tanawin kundi dahil na rin sa pagkakataong masilayan ng mga kadit sa kanilang parada. Ang bawat hakbang, bawat sabay-sabay na pagmarcha, ay nagpapakita ng kahusayan at disiplina. Isa itong tanawin na nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga kabataan kundi sa lahat ng Pilipinong naniniwala sa halaga ng sakripisyo at pagkakaisa. Ngunit ang Fort Del Pilar ay hindi lamang tungkol sa nakaraan at kasalukuyan.
Ito rin ay patuloy na nagbabago upang maging angkop sa hinaharap. Sa loob ng akademya, tinuturo ang modernong teknolohiya, estratehiya sa cyber defense, at iba pang makabagong paraan ng pagtatanggol. Sa isang mundong patuloy na nagbabago, kailangang handa ang mga sundalo hindi lamang sa tradisyonal na labanan kundi pati na rin sa mga bagong anyo ng banta sa kaligtasan ng bansa. Bukod sa aspetong militar, ang Fort Del Pilar ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng edukasyon at integridad. Hindi lahat ng pumapasok dito ay nagtatagumpay. Maraming bumabagsak, maraming sumusuko. Ngunit yaong nananatili at lumalaban hanggang wakas ay nagiging halimbawa ng tibay at tiyaga. Ang kanilang kwento ay nagpapatunay na ang tagumpay ay hindi lamang nakukuha sa talino kundi sa lakas ng loob at puso para sa bayan. Sa labas ng aspeto ng pagsasanay, may makikita ring katahimikan at kagandahan ang Fort Del Pilar. Ang malamig na hangin ng Baguio, ang luntiang paligid, at ang tanawin ng Cordillera ay tila nagbibigay inspirasyon sa bawat kadit na magpatuloy. Para bang sinasabi ng kalikasan na ang hirap ay pansamantala lamang, at sa dulo ng lahat ng sakripisyo ay ang gantimpalang mas mataas kaysa anumang material na bagay, ang karapatang magsilbi ng may dangal at karangalan. Mahalaga ring bigyang pansin ang papel ng Fort Del Pilar sa pambansang identidad ng Pilipinas. Habang ang ibang bansa ay may kani-kanilang prestihiyosong akademya militar, ang Fort Del Pilar ang nagsisilbing puso ng paghubog sa mga sundalong Pilipino. Dito nila natututunan na ang pagiging sundalo ay hindi lamang tungkol sa pakikidigma kundi higit sa lahat ay tungkol sa paglilingkod. Ang bawat kadit ay tinuturuan ng kahalagahan ng integridad, serbisyo, at dangal, mga halagang dapat taglayin ng sinumang mamamayan. Kung ating iisipin, ang Fort Del Pilar ay hindi lamang isang lugar na nagbubuo ng mga sundalo. Isa itong paaralan ng buhay na nagtuturo ng mga aral na maaari ring isabuhay ng bawat Pilipino. Ang disiplina sa oras, respeto sa kapwa, pagtutulungan, at pagsasakripisyo para sa mas nakararami ay mga halagang maaari nating dalhin sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi mo kailangang maging kadit para matuto ng mga aral na ito, sapat nang tumingin ka sa kanilang halimbawa at subukang isabuhay ito. At ngayon, habang patuloy na humaharap ang ating bansa sa iba't ibang hamon, mula sa mga panloob na sigalot hanggang sa mga panlabas na banta, ang Fort Del Pilar ay nananatiling matatag na haligi ng pag-asa. Ang mga kadit na nagtatapos dito ay hindi lamang nagiging sundalo, sila'y nagiging simbolo ng tapang at dangal ng sambayanang Pilipino. Kaya sa tuwing maririnig natin ang pangalang Fort Del Pilar, huwag lang natin itong isipin bilang isang simpleng kampo militar sa Baguio. Isipin natin ito bilang ilaw na gumagabay sa mga kabataan tungo sa mas mataas na layunin, bilang alaala ng kabayanihan ni Gregorio del Pilar, at bilang paalala na ang tunay na paglilingkod ay nangangailangan ng puso, tapang, at walang sawang dedikasyon. Ang Fort Del Pilar ay hindi lamang pugad ng mga sundalo. Isa itong simbolo ng Pilipinas, matatag, marangal, at handang magsakripisyo para sa kapakanan ng nakararami. At habang may mga kabataang patuloy na pumapasok dito, ang ating bayan ay makasisiguro na laging may mga anak ng lahi na handang ipaglaban ang kalayaan at kapayapaan.
Sa huli, ang Fort Del Pilar ay kwento ng nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Isang buhay na alaala ng kabayanihan, isang aktibong sentro ng disiplina, at isang patuloy na pag-asa para sa kinabukasan.